Yun, pangatlong araw na ngayon. So wala naman ako nakitang namatayan na crayfish saka Craylings, no? So ang gamit po natin ay pure na tubig galing sa gripo. So ngayon nagdagdag na naman ako ulit. So yan, no, nakita nyo po yung hose na yan. Yan, galing po yan sa ano, diretso po yan sa gripo. So pure na gripo galing. Yan. So may chlorine po yan, no. 6 days na nakalipas nung naglagay po tayo ng tubig gripo. Yan. So ngayon wala pa naman ako nakakitang casualty o patay na mga crayfish at saka Craylings ko. So yan, no. Ito sa mga baguhan, no, payo ko lang, wag nyo po to gagawin. Kung bago pa lang yung mga trapal nyo, wag nyo gawin na diretso kagad gripo yung ilagay, tapos maglagay kagad kayo ng crayfish. Sure, ilang araw, isa-isa mamamatay yung mga alaga nyong crayfish. Yan. So una, ibabad nyo muna yung trapal pond nyo ng mga ilang araw o ilang weeks para matanggal yung chemical. Yan. Tapos maglagay na po kayo ng stock water para pagpalit nyo ng yung trapal nyo, yung sa tubig niya na na tawag doon, tatanggalin nyo na yung binabad nyo doon na tubig, mayroon na kayo pampalit. At saka nyo lagyan ng stock water nyo. At yan, para hindi mamatay yung mga alaga nyong crayfish, maglagay din kayo ng DIY na filtration saka aerator para sure na mabuhay yung mga alaga nyo. So yan, no, sa akin kasi wala na po akong submersible pump na DIY, filtration saka aerator. Hindi ko na po yan ginagamit. Display na lang po yan. Yan. So yan, hanggang dito na lang. So sa ulit, mag-share po ako kung ano naman ulit ng update ng aking mga alaga kong crayfish.